Oh, di ba? Wala nang ingay. Nalagyan na ng grasa. Oh. Yung pula. Testing natin lahat. Oh, wala na. Ito pa. Tingnan natin. Oh, wala na. Dito sa kabila, sa kabila. Oh, wala na, wala nang ingay, oh. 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 Wala nang ingay. Awas na. Wala nang ingay. Oh. Oh, may nagsiswing na dito. Oh. Morning mga kabayan. Dito tayo maglalagay tayo ng grasa. Lalagyan natin ng grasa yung ating swing, yan oh, swing. Ito, nalagyan ko na itong tatlo. Saka itong isa. Lalagyan kong grasa. Ayan ang nalalagyan ng grasa, wala nang ingay, ano. Oh. Wala nang ingay, oh. Kung nalalagyan ng grasa, oh. Ito, hindi pa nalalagyan ng grasa, tingnan mo, oh. Oh, ayan, oh. Ang ingay, oh. Oh, dalawa na lang ito. Lalagyan ko ng grasa. Ayan, oh. Oh. Dalawa na lang lalagyan ko ng grasa. Yung apat, nalagyan ko na, ano. Yun. Ito. Wala na rin ingay ito. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, wala nang ingay. Grasa lang yan, grasa. Ano, oh. Ayan, nilagyan natin ng grasa, wala nang ingay, oh. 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 Diba, ayos ba? Ayos. Dalawa na lang lalagyan natin ng grasa. Yung pula at saka itong dilaw. Yan, maingay pa, oh.
Titesting natin to. Yung pula. Tignan mo. Nilagyan ko ng grasa to. Wala nang ingay to. Oh, di ba? Wala na. Oh, wala nang ingay, oh. Ito na lang, isa may ingay pa to. Mm. Oh. Oh, skandaloso to, skandaloso. Di ba? Ayan na lang, isa na lang lalagyan natin mga kabayan. Let's go. Itong dilaw, testing natin. Itong pinakalas na lagyan natin ng grasa. Oh, wala nang ingay ito ha. Oh. Wala nang ingay mga kabayan. Ayos na mag-swing. Wala nang kabul ingay-ingay. Hindi na siya nakakaano, bulabog. No? Wala nang ingay, ano. Oh. Oh. Oh, di ba? Wala nang ingay. Nalagyan na ng grasa. Oh. Yung pula. Testing natin lahat. Oh, wala na. Ito pa. Tingnan natin. Oh, wala na. Dito sa kabila, sa kabila. Oh, wala na, wala nang ingay, oh. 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 Wala nang ingay. Awas na. Wala nang ingay. Oh. Oh, may nagsiswing na dito. Oh. <laughs>